Saan kaya yung mga bata mo?
Ito po, dito po ba nakatira si Samantha Martin? Ito po yung package na pinadala ng mami niya sa abroad.
Ay, opo, ako po yung tita po nila. Dito po sila nakatira. Thank you po. Hindi po.
Thank you.
Happy birthday, Inday.
Thank you.
Samantha, Samantha, na ito na yung pinadala ng nanay mo galing abroad.
Opo, tita, nandiyan na ako.
Oh, ito na yung pinadala ng mami mo. Buksan mo na.
Tita, bubuksan ko na po ito. Excited ko na po makita yung regalo sa akin.
Oh, sige. Sige, pagkatapos mo na, pag pumasok ka na sa loob ha, at buksan mo na yan. Kasi excited na din ako makita yung regalo ng nanay mo.
Wow, ang ganda!
Matawagan kaya yung mga bata kung natanggap nila yung padala.
Ah, tita, tignan mo, ang ganda. Padala ng mami ko.
Wow, ang gaganda nga ng mga ito. Ba, nagustuhan mo ba yung regalo sa nanay mo?
Di sinasagot, ano kayang ginagawa niya?
Ay, natawag si nanay. Ay, hello.
O anak, natanggap mo ba yung padala ko sa iyo para sa iyong kaarawan?
Po, Nay, natanggap ko na. Sobrang saya ko po, Nay. Ganyo pong regalo, napakasaya ko po. Salamat, Nay, sa regalo niyo. Kamusta po kayo dyan, Nay? Tsaka, Nay, salamat po dito sa pusa. Ang ganda, Nay. Thank you po, Nay, sa lahat ng bigay niyo sa akin. Salamat din po sa manika niyong bigay. Iingat po kayo dyan. Mahal na mahal po kita. Love you, Nay.
Basta anak, hindi lang yan ang matatanggap mong regalo. Basta anak, magpakabait ka lang. Kamusta naman ang tita mo? Ayos lang ba kayo dyan? Mo, kamusta na? Mag-iingat din kayo dyan, ha? Mahal ko din kayo. Mag-iingat kayo dyan, ha? Pati tatay mo. I love you, nak. Pakausap na ako sa tita mo.
Po, Nay, bibigay ko na po kay tita. Tita, gusto daw po kayo makausap ni nanay.
Ah, sige, akin na yung cellphone. Kakausapin ko yung nanay mo. Oh, Jana, kamusta ka dyan? Ayos ka lang ba?
Okay lang naman. Medyo nalulungkot, namimiss ko ang mga bata. So, kamusta ka na, ate? Ah, ate, salamat din pala sa pag-aalaga sa aking mga anak. Basta ate, pag uwi ko, may regalo ako sa iyo. Tsaka may regalo ako sa asawa ko. Huwag ka maingay ha. Sabi ha, secret lang natin yun. Babay na at may gawa pa ako.
Eh, sige, mag-iingat ka dyan ha. Lagi mong tatandaan na kailangan pag ikaw ay may mga ano ha, mag-iingat ka.
Sige, salamat. Mag-iingat din kayo dyan ha.